Welcome to my channel, CERDON Vlog T V. Intro muna tayo.
Ganyan lagi ako kumain sa madaling araw. Marami akong minimerinda lagi sa madaling araw kasi gusto ko lagi akong sagana sa pagkain dahil masarap ang pagkain dito. Kaya ganyan ako karami kumain. Kaya huwag na kayo magtaka kung bakit ganyan ako kalakas kumain. Halos masarap ang mga luto nila dito. Kaya wala akong masasabi. Karne man, itlog man, o ano pa man, adobong baboy, lechong baboy, isda man, napakasarap talaga. Kaya the best ang kantin na to dito sa kinainan ko. Lagi akong ganado pag ang ulam ko ay masarap, lalo na pag itlog. Kasi yan ang paborito kong ulam talaga sa pulpa nung bata pa ako. <laughs> Lalo't masarap din ang kanin nila dito. The best talaga, wala akong masabi. Pati ang sabaw nila, napakasarap. The best talaga yung mga nagluto nito. Sana laging ganito ang luto nila at hindi magbago sila.
Batalyon na naman nga tayo. Pero okay lang yun, parang reunion na nga rin to. At saka masarap kaya mamasyal na magkakasama at madami nga kayo. Ito nga pala lahat yun at papunta na nga daw dun sila Ate Martin. Chuchu nga mga mare, binabantayan nga kami kasi gusto nga sumama. Kaya nga lang ay hindi nga pwede kaya naman sila nag-iwanan sa bahay natin. Kung mapapansin nyo nga, nag-arkila na nga lang kami ng tricycle mga mare para sabay-sabay na nga kami. Sa magtatanong nga ako saan location ito mga mare, dito lang to sa Lavender Street, Corner Bank, Saint Lizzie Family Mall, Malolos, Bulacan. Para nga hindi kayo mahirapan mga mare, i-google nyo na nga lang. At ang pangalan niya, Casa Alia Private Resort and Events Place. Sa totoo lang, sobrang excited nga rin namin kasi syempre first time nga lang natin makakapunta nga dito at nakita nga lang din natin sa litrato ang ganda. Pero grabe no, hindi talaga kami nabudol. Paano man naman, ang ganda nga kahit sa personal nga. May sabi ko nga sa inyo, isang batalyon na kami dito.
Sa wakas, nabusog din ako at natapos din ako sa pagkain ko. At shoutout nga pala sa lahat ng mga nanonood ng aking YouTube channel, CERDON Vlog T V. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. Thank you, thank you for watching.